What's up, mga idol? So yun, panoorin natin tong laro nung nakaraang araw. So may visitors tayo. Medyo malaki ang pustahan nito kaya crucial yung laro. Ayun, so yun guys, nandito yung ating mga tropang player ng Riyadh Assassin. So ayun, tinira. Oy, hindi pumasok. Alright, ipinasa, binigay kay Kuya Nako. Pinasa kay GR pero napunta sa labas. Ano ba yan, Kuya GR? Ano bang ginagawa mo? Ako nanggigigil sa'yo. Ayusin mo. So yun guys. So error yun ano. Nandun tayo ulit sa kalaban. Ayun guys. Dinidribble, hawak. Hawak ni Mikos Mikos. Minikos Mikos ang bola guys. Ayun. Wop, tinira. Di rin pumasok. Kanila ulit. Wop, tinira ulit. Pumasok guys. Pumasok. So yun, atin ang bola. Home court, home court ang bola. Ayun, tinira ni Kuya. Ngunit lagpas sa ring. Nako, ano ba yun? Kailangan yatang iurong yung ring doon sa kabila. Medyo kuan eh. Ibinigay kay Kuya, ibinigay kay GR. Tinira ni Kuya GR. Hindi rin pumasok. Ako, kinakabahan na talaga ako. May ambag pa naman ako dyan sa labas. Hoy, yung kuwan ko guys ha. Yung pusta ko, ano ba yan? Parang alanganin makapagtamis with sugar nito. Ibinigay sa kalaban, tinira, hindi pumasok. Op, outside ang bola. Oo, may konting kuan, discuss, may konting usapan kanino kaya ang bola. Ayun guys, oh. Oh. Oo. Tinuturo, tinuturo. Miss na lang daw. Yun. Iminis nga. Hindi pumasok. Kanila talaga. Sino kaya yung nag-miss na yun? Bakit ganun? Minikos-mikos lang. Okay. So, balik tayo guys, balik tayo. Sa kalaban ng bola. Dinidribble, minikos-mikos ang bola. Ayun no. Sumasayaw si Kuya GR. Sa dribble, napapasayaw. Oh. Matindi itong depensahan to guys kasi kuwan to eh. Bigat to oh. Atin ang bola guys. Ayun, hawak ni Kuya Ray. Kuya Ray, hawak niya ang bola. Ayun. Alright. Ibinigay kay Doms, Kuya Doms. Patirahin niyo si Kuya Doms. Yun. Yun, no? Score tayo doon, guys. Malakas tong kuan na to, visitors. Kasi mga kuan din to eh, mga player talaga to ng kuan din. Saudi. Yun, no. Okay. May tawag na foul. Ano ba yan? Foul kayo ng foul. Ano ba yan pinagagawa nyo? Bakit kayo foul ng foul? Yan, yan. Hop. Dribble ulit. Ang bantay si Kuya GR. Foul na naman. Sino yung nag-foul? Si Kuya GR. Hala ka dyan, Kuya GR. Yung sabit ko dyan, ha. Kinakabahan ako sa inyo. Okay. Sa kalaban ulit ang bola, dinidribble. Hawak ang bola, ibinribble, pinasa, tinira ng tres. Sobra, hindi pumasok. Kanila ulit. Nakuha ulit ang bola. Op, naghahanap ng papasahan. Ayun. Dinidribble. Dinidribble, ipinasa. Sinalaksak ng kalaban. Ngunit may ano. Anong tawag doon, ref? Tamis! Nako. <laughs> Tamis tayo, mga ref. Ayun, ayun. Okay. Okay. Tinira. Naagaw ng tropa, naagaw. Ayun. Tumatakbo. Binigay kay Kuya Doms. Itinira ni Kuya Doms. Naku, kapos, Kuya Doms. Ay, naku, Kuya Doms, kapos. Bakit ganon? Anong ginawa mo kagabi? Ba't di ka na nakaka-score, Kuya Doms? Ayun. Sa atin ulit ang bola. Okay, tumatakbo. Binigay kay Kuya JR. Ibinigay kay Medina. Ibinalik kay Kuya Doms. Ayun naman pala eh. Bumawi si Kuya Doms. Ayos. Yan ang magandang kuan. Play. You know, si Kuya Genesis. Excited. Oh, yung sabit mo ha. Siya, baka makadali tayo ng pangtamis dyan, Kuya Genesis. So yun guys, naka 2 points tayo. So tinira ng 3 points. Ang bilang po dito sa court namin ay 2 points lang kapag walang referee. Okay, foul. Foul si Kuya Ray.
Okay, hawak ng kalaban ng bola. Op, hawak lang, dribble, dribble. Binantay ni Kuya GR. Grabe si Kuya GR magbantay, oh. Mahigpit, matindi ang pangailangan nito. <laughs> Ayun, tinira ng kalaban. Hindi pumasok. Nakuha ulit nila. Op, nakuha ni Kuya Ray. Ipinasa. Op, may tawag, may tawag. May tawag. Kasi natigil. Ayan na. Dinidribble, atin ang bola. Hawak ni Kuya Medina. Binigay kay Kuya GR. Tinira. Ayun! Pumasok na naman si Kuya GR. Oh. Napasigaw na naman si Kuya Genesis sa tira na yon. Alright guys, so yun nga, excited at crucial nga tong laro na to. Alright, so atin ang bola guys. Oy, binigay kay Kuya Lucas. Patay kayo dyan. Si Kuya Lucas ang nandyan. Nako. Sigurado nang ihanda nyo na yung katawan nyo. Kasi matindi yan. Oh, binigay kay Kuya Doms. Op, idrinibble, sinalaksak. May tawag na foul. Alright. So, si Kuya Lucas ah. Ayan no. Bantayan nyo yan. Oy, excited si Kuya Harold. Excited na excited na. Ayun guys, mahigpit ng bantay. Kasi last to last na to. Oo. Last to last na tong laban na to kaya mahigpitan na yung bantay. 1 to 1 na sila. Si Kuya Lucas ang dribble. Dinidribble ni Kuya Lucas. Ngunit hindi makapasok, binabantayan. Oh. Eh, binigay kay Kuya Doms. Ang layo, muntik pa. Muntik pang lumabas. Kinakabahan ako sa inyo. Ano ba yan? So, grabe ang excitement nitong kuwan na to. Ayun guys, sa ilalim nagdidikdikan si Kuya Lucas. Ayun. Ayun, no. So, palpal. Hindi naka-score si Kuya Lucas. Pero grabe yung dikdikan nila doon sa ilalim. Matindi yun ah. Malaki yung kuwan nito guys. Yung involved na kuwan kaya alam nyo na, ganito talaga ang basketball. Sobrang physical. Parang kuwan to guys. Golden State versus Lakers. Oh. Physical na. Finals. Umalis ka dyan kuya. Nanonood ako. Ayun. Alright. Labas na naman. Okay. So, ganun nga nangyari dito guys. Fast forward na natin. Kasi ang nangyari talaga dito guys, is hindi talaga natapos to. Alright. So, yun nga. Mahigpit nga ang laro nito. Hindi ito natapos kasi yun nga guys. Halos walang gustong magpatalo. Wala ring gustong manalo. Alright. Kaya ang ginawa nito guys, kuan, tinabla tong laban na to. Tinabla kasi hindi kinaya si Kuya Lucas. Minikos-mikos ba naman ni Kuya Lucas eh. Oh, ayun, ayun oh. Oops, wala na. So dito na guys, nagtatapos itong laro na to. Alright. So grabe ka excitement. So yun guys, ang resulta po nito ay tabla. Alright, hanggang dito na lang po ito. Puro foul, puro foul play, wala na. So hindi na talaga natapos. Minikos-mikos kasi ni Kuya Lucas to eh. Ayun, binigay kay Kuan. Yun, doon. Nag-umpisa na doon. Oh, Baby Kalma by Lucas. Alright. Yan po ang ating title ng palaro ngayon. Baby Kalma, Kalma by Lucas. Alright. Thank you guys. Thank you for watching. And don't forget to follow. Please share this video para marami tayong i-upload at para alam ko kung hanggang saan makarating itong video na to guys. Please comment dyan sa baba. Alright, thank you for watching. God bless us all.